Sa edad na 89, uugod-ugod na ang paglalakad ni Lola Juanita ng Barangay Tipuso sa bayan ng Urdaneta, Pangasinan. Sa kanyang kaarawan, kanyang natanggap na regalo ang isang wheelchair mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Taos-puso naman ang pasasalamat nito.
Saan ho ninyo nakita si Ma'am Maan?
Diyan po, sa ano, barangay kahapon.
Oo.
Hinakap-hakap nga ako. Sabi ko nga, "Ay, salamat, siya lang ang tao gumakap sa akin."
Si Lolo Apolinario naman, kahit centenarian na, malakas pa rin ang kanyang pangangatawan at malinaw pa ang kanyang paningin at memorya.
Sa ako nakaya magtrabaho, 7 years old ko. Ang lolo ko, Masyadong kwan, ay, ano, sungit.
Opo.
<laughs> Isa lang si Lolo Apolinario sa mga centenarian sa probinsya na nakatanggap ng tig-20,000 piso, grocery packs at mga hygiene kits mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Paraan ito ng Pamahalaang Panlalawigan sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III na mabigyan ng serbisyo ang bawat Pangasinense. Katuwang dito ang First Spouses League of Pangasinan na pinamumunuan ni Pangasinan First Lady Maan Tuazon Guico. Personal na inabot ni 5th District Consultant Jesus Isong Basco kasama ang PSWDO at mga kawani ng LGU at barangay ang mga tulong sa mga lolo't lola. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.